Hello everyone! Welcome back to my channel. At kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel, Asul na Ulap, at pakihit na rin po ng bell notification para ma-notify po kayo sa mga latest uploads ng Batang Quiapo. At eto na po ang latest na kaganapan sa Batang Quiapo. Dahil nga sa pinalaya sila Marsing at Nita sa mansyon ng pamilya nila Ramon, walang nagawa sila Marsing kundi bumalik sa luma nilang bahay at nakisama kay Roda kahit na tila sinusumpa nila ang isa't isa. Pinagchichismisan sila Marsing at Nita ng mga taga-Quiapo dahil sinisiraan sila ng baklang si Roda. Sa bahay naman ng mga Dimagiba, nag-aasikaso na sila sa pagpasok sa kani-kanilang trabaho at tinanong ni Marites si Tinding kung gusto daw magbaon ng maja blanca na niluto niya. Pero pasarkastikong sumagot si Tinding na wag na at kulang pa daw yan sa baluktot na panunuyo ni Marites kay Rigor. Nag-aalala si Noy kasi pupunta si Marites sa presinto. Paano daw kung makumpirma ni Marites ang relasyon ni Rigor at Lena? Sinabi naman ni Tinding na mas maigi daw na mas maaga malaman ni Marites ang katotohanan. Paglabas nila ng bahay, nasalubong nila si Mando kaya kinumpirma nila kung may naganap nga sila na operasyon at kung totoong narinig nila ang pangalan ni Tanggol. At sinabi naman ni Mando na totoo ang lahat na sinabi ni Rigor sa kanila. Sa kinaroroonan naman nila Primo, nagbabalak silang kunin ang mga magulang ni Amanda. Pero talagang desidido si Amanda na maghiganti kay Augustus kahit na si Primo ay nakumbinsi ni Berting at Yoli na magpakalayo-layo na lang. Sa presinto naman, nanghingi ng update si Rigor sa kanyang superior tungkol sa mga pumatay sa Red Phoenix. Pero wala pa din balita kung sinong grupo ang tumira sa Red Phoenix. Sinabi ni Rigor kay Mando na hanggat hindi daw niya nakikita si Tanggol sa kulungan, mananatiling si Tanggol ang suspect niya. Sa kinaroroonan naman ni Tanggol at Bubbles, nakaligtas naman si Bubbles sa mga lalaking nagnakaw ng damit niya habang naliligo siya sa lawa. Halatang nag-aalala si Tanggol sa nangyari kay Bubbles, kaya naging malambing sila sa isa't isa habang nasa lawa. Nagkukwentuhan sila habang namamangka. Sana nga ay magkatuluyan na lang si Bubbles at Tanggol, tutal iniwan naman ni Mokang si Tanggol. Pero hindi pa rin natin masasabi kung ano ang susunod na mangyayari. Kaya huwag tayong bibitaw sa bawat episode ng Batang Quiapo. At kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel, Asul na Ulap, at pakihit na rin po ng bell notification para ma-notify po kayo sa mga latest uploads ng Batang Quiapo. Maraming maraming salamat po!